Marami na raw lumapit sa National Police Commission para magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nawawalang sabungero. Sabi ng NAPOLCOM, makabuluhan daw ang mga bagay na isiniwalat ng mga ito at posible pang maging state witness ang ilan sa kanila. Kasabay nito, isa sa publiko na ng Philippine National Police ngayong linggo ang paunang ulat tungkol sa labinlimang pulis na dawit umano sa kaso. Posible rin daw silang maging state witness kung gugustuhin nila.
Yung maaaring magtestimonya, mukhang isa, yung nagbibigay ng ibang impormasyon, marami. May sustansya. Malupit yung sustansya niya.
Kailan pa po?
If uh, some of them will uh, volunteer to be state witnesses or they've decided to tell all, then that will be a welcome development.
Ang palasyo naman, iginiit na kailangan pa ng mas matinding investigasyon tungkol sa kaso. Kasunod yan ang sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla sa panayam sa programang On Point ng Bilyonaryo News Channel. Nasangkot din umano sa kaso ng missing sabungeros ang mga nasa likod ng madugong drug war ng nagdaang Duterte administration.
Kung ganyan po ang uh, nakikita, na nakikita sa mga investigasyon, mas lalo pa po dapat itong palawigin yung pag-iimbestiga rito. Dahil mukhang kone-konektado ang mga nagawang krimen.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.